Magbasta na po kayo ng ballpen at papel. Isulat po ninyo yung coins at year na aking binibili. So guys, ibubukod ko na yung mga limang piso, sampung piso, saka piso para madali kong mabilang. Hello guys! Magandang gabi uli sa inyo. Ako po uli ito, si Gello Coins T V. Eto ngayon guys ang ating pag-uusapan. Aalamin natin sa numista kung magkano ba ang kanyang value. Tapusin po ninyo ang video na ito para malaman po ninyo kung anong mga coins at year ang aking binibili. Ngayon po guys, ito po muna ang ating pag-usapan. Ito po ang nakasulat dyan, Numista Coins Philippines, five thousand piso, Ferdinand and Imelda Marcos. Ito po yung kanyang coins guys. Yan po yung obverse at saka reverse. Nakasulat po dyan, Republika ng Pilipinas, five thousand piso. Dito naman sa kanan, nakasulat dyan, The New Society, nineteen seventy-two saka nineteen seventy-seven. Tapos sa parting baba may nakasulat na fifth anniversary. Ngayon, alamin natin guys kung magkano ba ang kanyang value. Ano ba ang sinasabi ng numista sa barya na ito? Tingnan natin. Ayan guys, ang nakasulat dyan, non-circulating coin, year nineteen seventy-seven. Value, five thousand pesos. Currency, piso. Composition, gold, point nine hundred. Weight, sixty-eight point seven four grams. Diameter, fifty millimeters. Malaki to guys, fifty millimeters. Ngayon guys, tingnan natin kung magkano ang kanyang value. Tingnan natin kung magkano ang kanyang value para meron tayong idea kung gaano bang kamahal itong barya na ito. Tingnan natin. Ayan guys, ang nakalagay dyan, nineteen seventy-seven, Ferdinand Marcos, proof, one hundred percent. Tapos walang presyo guys. Ang ginawa na coins, two thousand eight hundred thirty-two pieces yung ginawa na coins. Tapos meron pang nineteen ninety-seven na Ferdinand Marcos din. Special to, uncirculated, one hundred pieces lang guys yung ginawa. Dito tayo guys tumutok sa two thousand eight hundred thirty-two pieces yung proof. Marami to guys, two thousand pieces eh. Nung mga nakaraan, puro one thousand pieces lang. Ito, medyo marami-rami ng konti ito. two thousand eight hundred thirty-two pieces. one hundred percent nakalagay dyan. Ito po ay proof. Kaya lang, walang presyo guys, walang nakalagay. Ibig sabihin, swerte yung may hawak nito guys. Napakapalad niya. Walang presyo, ibig sabihin, siya na bahalang magdeklara kung magkano niya ibebenta. Tingnan muna natin guys kung ano uli ang sinasabi para makwenta natin kung magkano siya. Sa presyo ng gold natin kwentahin guys. Ayan, ang nakalagay dyan guys, yung composition niya, gold, point nine hundred. Ibig sabihin guys, yung nine hundred na yan, siya po ay twenty-two carats. Hindi po siya twenty-four K. Siya po ay twenty-two carats. Tapos yung kanyang bigat, sixty-eight point seven four grams. Ito-total natin yan guys kung magkano ang kanyang value. Kanina guys, tiningnan ko sa ano, sa computer kung magkano ang value ngayon ng twenty-two carats ang isang gramo. Ang isang gramo ngayon guys ng twenty-two carats, four thousand one hundred forty-nine. I-times natin yun guys, yung sixty-eight point seven four grams. Bali ang total niya guys, umabot siya ng two hundred eighty-five thousand two hundred two. Yun po ang kanyang halaga. Mabigat-bigat to guys, napakamahal. two hundred eighty-five thousand na guys. two hundred eighty-five thousand pesos and two hundred two. Yan po ang kanyang halaga. Ngayon, tingnan natin guys kung ano ang nangyari, kung magkano ang naging value niya. Makikita natin dito guys, merong auction guys. Nagkabentahan sa auction. Tingnan natin yung auction. Nagkabentahan eh. Ayan oh guys. Ayan, nakalagay dyan guys yan oh. Heritage Auction nung two thousand twenty-three guys, June twenty-one. Tapos nakalagay din dito, yan oh, auction Hong Kong. Ayan oh, platinum. Ayan oh. Tingnan natin yung presyo guys kung magkano nabenta. Ayan guys. Nung two thousand, two thousand twenty-three, June twenty-one. Yan o, twenty-one June two thousand twenty-three, nineteen ninety-seven, Ferdinand Marcos Proof, U N C, N G C, P R sixty-nine, ayan, Ultra. Ayan, tapos ito, kita nyo, pansin nyo guys, Korea won yan guys ha. Sa Korea won, ang presyo niya eight million three hundred thirty-three thousand seven hundred nineteen. Sa U S dollar naman, umabot siya ng six thousand U S dollar. Pag kinumpute natin yan sa peso guys, sa peso, yung Korean won, papatak yan ng ano, three hundred fifty thousand. Tapos ito namang U S dollar, pag kinumpute natin yan sa peso, papatak din yan ng three hundred fifty thousand one hundred twenty-four. Yan ang value niya guys. Ang laki na ng value guys, hindi ba? Na-auction siya, auction. Sa auction, umabot na siya ng three hundred fifty. Ang total price lang niya, kung i-convert natin sa gold, gold price per gramo, ang total price lang niya, two hundred eighty-five. Ngayon, na-auction na siya, umabot siya ng three hundred fifty. Swerte guys yung meron nito. Napakapalad nung meron nito. two thousand pieces lang yun guys ha. two thousand pieces, eight hundred thirty-two. Kaya mapalad yung meron nito. Meron na silang three hundred fifty thousand pag pina-auction yun. Swerte guys. Tandaan nyo guys oh, yung ganyang barya. Ang mahal pala niyan. two hundred eighty-five thousand. Pagka na-auction na, umabot na ng three hundred fifty. Wow! <laughs> Okay guys, ngayon tuloy naman natin yung aking mga coins na binibili. Baka mamaya nasa inyo na pala yung mga year na aking hinahanap. Ito po guys ang aking binibili. one centimo. Ang hinahanap ko po nineteen ninety-nine, two thousand three, two thousand eight, two thousand seventeen. Ito naman ang aking binibili, five centimo. Ang hinahanap ko po, nineteen ninety-seven, two thousand three, two thousand six, two thousand seventeen. Ito naman ang aking binibili, ten centimo. Ang hinahanap ko po, nineteen ninety-eight, nineteen ninety-nine, two thousand one, two thousand three. Ito naman ang aking binibili, twenty-five centimo. Ang hinahanap ko po, two thousand five, two thousand six, two thousand eight. Ito naman guys ang aking binibili, twenty-five centimo na N G C. Ang hinahanap ko po, year two thousand seventeen.
Ito naman ang aking binibili, two thousand five ang aking hinahanap. Ito po ay B S P, one peso, two thousand five ang aking hinahanap. Ito naman po ang aking binibili. Ang hinahanap ko po, two thousand seventeen, two thousand eighteen na Upper Mint Mark, one peso na N G C. Ito po yung bagong piso ngayon na umiiral sa Pilipinas. Ito pa ang aking binibili, five peso. Ang hinahanap ko po, two thousand, two thousand six, two thousand seventeen. Ito pa ang aking binibili, ten peso. Ang hinahanap ko po, two thousand seven, two thousand nine, two thousand fourteen. Sana po guys, yung mga coins at year na aking binanggit, sana po ay ma- makahanap kayo at bibilhin ko po sa inyo, pag-uusapan po natin kung sa magkanong presyo tayo magkakasundo. Paalala ko lang po, hindi po ako bumibili ng isang piraso para hindi po ako lugi sa shipping. Mas marami po, mas maganda. Pwede rin po tayo ng ano, meet up, pwede rin po ng pick up. Ang location ko po, Gitnang Bayan, San Mateo, Rizal. Malapit po ito sa Montalban, Rizal. Malapit po ito sa Batasan. Malapit din po ito sa Marikina. Yun. Ang taga-meet up ko po, ang taga-pick up ko, yung aking anak. Meron po siyang motor, kaya pwede kayong magkita, pwede niyang kunin. Kung gusto naman po ninyo, dahil malalayo kayo, pwede po ng pa-J R S. Pero isa lang po ang rules ko. Ang gusto ko po sana, matanggap ko muna yung parcel, titingnan ko yung coins, kung tama ba yung coins, kung tama ba yung year. Pagka tama lahat, kung magkano yung napagkasunduan nating presyo, yung misis ko naman ang magsesend sa inyo sa GCash. Yun po ang aking rules. Pero kung ang gusto ninyo, bayad muna bago padala, eh okay lang po sa akin kahit sa iba na lang po ninyo ibenta. Yun lang po ang aking rules. Pero mas maganda nga kung meet up o kaya pick up. Pero kung malayo talaga, eh kailangan ipadala. Pag na-receive ko na yung inyong parcel at tama yung coins at tama yung year, babayaran po kayo ng misis ko sa inyong GCash. Okay po guys, sana po nagustuhan po ninyo ang video na ito. Paki-like and share na lang para sa mga kaibigan ninyo na baka mamaya nasa kanila pala yung mga coins at year na aking hinahanap. Paalam!